Guys, ito na po yung mga nahuli kong isda. At uh, tuyo na po sila. Ginawa ko na silang tuyo. Yan. Ito po, tinatanggalan ko po siya ng mga ano, palikpik. Ito mga tinik. Masarap to. Yung mga, yan po yung mga nahuhuli ko sa pangingisda ko. Ginagawa ko po siya ng tuyo. Masarap po ito. Pag pinirito, malutong. Buot po dyan ay may mga, meron pa po dito mga tuyo, mga binibilad ko. Ah. Na. Dalag po. Tuyo na din po siya. Yan, dalag. Dalag yan. Ito po yung mga nahuhuli ko sa paktaw. Malamig nyo guys. Sawa na po ako sa mga sariwa. Sa tuyo naman ako. Ito, ito yung mga tuyo na hito. Ito ay tilapia. Ito ay dalag. Ito pa rin. Ayan, yan po yung mga nahuli ko guys. Mga Dimaano Vlogs. Ito malaki to. Dalag to. Masarap po siya sa mga sinabawang ulam. Sa po katerno, kahit yung mga munggo, yan. Masarap po yan. Ito. Masarap to sa mga ginataan na langka. Hihimay-himayin mo lang. Ginataan langka. Uh, sa pangingisda ko naman eh, oh, di ba? Pag may sipag ka, oh, mayroon kang tinutuyo. Akala ga nila eh, sa mga dagat-dagat lang may mga tuyo eh. May tuyo din ang tilapia, oh. Oh, oh, malutong ito, oh. Mm. Malutong na po siya, oh. Mm. Ito po, hito to, hito. Mm. Dalag. At yun lang po. Para makita nyo yung mga hinuhuli kong isda. Ah, baka akala nyo ba scripted lang. Eh ito. Ito na oh, tuyo na. Peace out.